Hayaan mo akong magmaneho ng...
Helicopter dalawa.
Tumigil ka sa pagiging sakim! Oh, dapat tayong magbahagi!
Walang paraan! Akin ito!
Ako na ang susunod.
Ibalik mo! Hoy guys, mag-ingat kayo! Halika na! Huwag mong gawin yan! Hello? Anong ginagawa niyo rito? Ah!
Tama na, sawa na ako. Wala nang mga eroplano.
Mga kasama, ang bintana.
Hindi niya isinara.
Ang lamig.
It's on the cast from the Nikon Malayan Zaran. Pasok na.
Tara na!
Ito ay, siyempre, delikado at hindi masyadong tama. Pero tingnan mo yon. Oh, nandito ang ating laruan at ano ang sinasabi niyan? Wow, tingnan mo yon. Napaka-interesante. Teka, anong nangyayari? Ah!
Tayo sa hawan tayo.
Wow! Tingnan mo yan! Meron tayong kanya-kanyang safes. Pwede ba ako ang mauna? Buksan natin. Anong meron? Oh, nakakadiri. Hindi ko matiis ang pagkaing pambata na may lasa ng gulay. Ang baho nito na ayaw mo talagang kainin. Siguro ibig sabihin nito ay hindi ko na kailangang kainin? Oo nga! Kung ayaw mong kainin ang pagkaing pambata mag-isa, kailangan kitang tulungan ng kaunti. Buksan mo ang iyong bibig. Sasabog na. Ganyan lang. Halika na.
Hihintayin ano? Hindi.
Hmm. Ayoko niyang kainin. Haha. Kita mo, niloko kita. Oh, hindi. Anong karumal-dumal? Bleh! Huwag mo akong pagtawanan.
Bumalik ka mula sa iyong mga krusada.
Bubuksan ko ang sayo. Oo nga, mapupunta ako sa langit.
Nilaro na natin ang
Sinabi ko sa'yo, maraming Twix dito. Oh, kailangan kong kunin lahat ng balat ng kaagad. Tamasa ang libre kong chocolate bar.
paborito.
Hmm, hindi ka panipaniwala. Oh, gusto kong kainin ang lahat sa isang pagkakataon. Oo, siya ay matakaw. Ano kaya ang nasa loob ng aking safe? Sandali, ano? Isang uri ng bote? Mukhang gatas ng sanggol. Subukan natin. Malakas. Oo, kakaiba ito. Hindi ito tumatapon. Sige na, natapon ko lahat ng gatas sa...
Oh, hmm.
Hoy, oh, kamusta ang lasa?
Nakakatawa. Ibigay mo sa akin ang Twix.
Masarap ba ito?
Gusto kong pagsamahin ng dalawang di kapanipaniwalang matatamis, tsokolate at gatas.
Maganda. Ang galing.
Sobrang sarap. Ngayon, hugasan natin ito ng gatas. Sobrang sarap. Oo. Teka, anong nangyayari sa akin? Lumiliit ba ako? Ugh.
Emma, anong problema mo?
Oh, naging sanggol ako. Pakainin mo ako.
Sige. Sige, kailangan nating bawasan ng kaunti. Um, baka huminto siya sa pag-iyak kung iuga ko siya ng ganito?
Oh, alam ko na. Dapat nating subukan ang pagkaing pambata. Oh, mm, ang sarap! Gustong-gusto ko ito.
Gumana. Teka, ano? Bumabalik ito. Ah, uh, oo. Pwede mo bang ibaba na lang?
Pwede mo bang ibaba?
Salamat, guys! Ang saya nun.
Hindi oh.
Ako ang mauna ngayon.
Una
Tingnan natin kung ano ang naghihintay. Iyan ay isang pink na safe.
Yak.
Hakbang isda.
Pero kung may ganong mga patakaran, kailangan ko itong kainin. Siguro, wala naman akong magagawa tungkol dito. Ah, kapag mas maaga kong gawin ito, mas mabuti. Kaya kailangan ko lang kainin ang buong isda. Ah.
Uh, uh, uh.
Oh, nakakadiri iyon. Ha, pero nagawa ko. Judy, buksan mo na ang iyong safe ngayon. Halika na. Tara na. Sana pala rin ako kahit ngayon lang.
Oh, sige, sana.
Wow, ano yan? Kakaiba, parang isang uri ng device. Gayunpaman, hindi ko alam kung paano ito gamitin. Habang iniisip ko how, baka buksan mo ang iyong safe, Emma. Sige, ara na. Sige. Oh, may kasiyahan. May dala akong espesyal dito. Oh, Mars na cookies. Ayos. May tsokolate. Mmm, siguradong masarap ito. Pusta ko. Oh, ang sarap! Mga kaibigan, maiinggit ako sa sarili ko kung ako kayo. Hintayin, ano ang nangyayari? Ano? Ah, Judy, sa tingin ko ang kakaibang makina mo ay tumutugon sa amoy ng cookies ko. Pero paano? Ah, may pindutan dito. Pindutin natin. Alamin? Wow, multo ito!
Oh.
Ah! Ano ang gusto niya mula sa atin?
Mukhang gusto niyang kumain ng masarap na biskwit.
Bago maging huli ang lahat, kailangan nating ipasok ulit ang genie sa kanyang lampara.
Maganda ito.
Tara na, mga babae, kailangan nating gumawa ng paraan. Tama ka. Sa tingin ko, gagana ito. Pindutin ulit natin ang button. Tara na, bumalik ka. Ganun lang. Tara na. Halos tapos na. Wala na siya.
Oh, Diyos ko.
Nakitungo na tayo sa mga kasamaan ng matakaw. Ibig sabihin nito, maaari mong markahan ang lahat gamit ang biskuwit.
Oh, salamat. Sila ay napaka...
Mm, mabuti. Well, sa tingin ko ako ang una. Nako, may nakuha na naman akong masamang bagay. Yuck!
Ito ay umaasa ako.
Ano? Buhay din? Isang buong plato ng buhay na bulate? Ano pa ba ang mas masahol?
Kailangan mo pa ring kainin ang mga ito.
Well, paano ko malalaman? Kaya kong harapin ang isang uod! Walang kailangan na kumain pa ng higit, tama? Ah, uh, isa lang. Well, ayos ako, hindi ba?
Hindi.
Uh, talaga?
Kailangan mong ubusin ang buong mangkok.
Mga babae, pakiusap. Bigyan ninyo naman ako ng kaunting awa. Gagawin ko itong mabilis para lamang mawala na. Ugh, talagang nakakadiri pa rin. Sobrang nakakadiri.
Ay nako, hindi!
Grabe.
Ah!
Huwag. Ah! Alisin mo ako! Okay, matapang iyon. Dapat ko nang buksan ang sa akin ngayon. Ano ang meron ako? Wow! Isa itong singsing at kahit na may napakalaking bato, tingnan mo kung gaano ito kainam at kamahal tignan sa kamay ko. Napakaganda!
Ang bato ay mukhang lollipop.
Mm, sa tingin ko tama ka, Judy. Ito ay isang lollipop. Mm, pwede ko pa nga kainin ito? Astig! Lamunin ang diamante na iyan. Oo, hindi na mukhang mahal ang singsing kung wala iyon. Hmm, hindi na masyadong maganda. Sige, ikaw naman, Judy. Sige, tignan natin. Oh, meron ako ditong parang malaking libro. Mukhang napakamahiwaga.
Oh. Nur creme says we know.
Buksan natin ito.
Sige, ituloy mo.
Ano? Ah, ang salamin ko! Oh, hindi ko makita ang anumang bagay. Nasaan ang salamin ko? Oh, sira na sila. Pero may makikita pa rin ako kung ilalagay ko ng ganito. Basahin natin ang spell!
Wow! Naayos na!
Ano? Astig.
Ang astig.
Okay. Tingnan natin kung ano pa ang magagawa nito. Oo, ako ang susunod. Basahin natin ang dasal na ito. Wow! Binasa ko ang reverse spell at bumalik na ang singsing ko.
Astig. Mm, ang sarap pa rin.
Sige, susubukan ko.
Hmm. Ooh, alam ko na ang gagawin.
Lahat ng
Oo. Kakainin mo ulit ang mga bulating yon, pare.
Hintay, ano? Alam kong malas ako ngayon, pero hindi ko alam... Yon!
Ano yon? Sige na, kailangan mong kainin ulit yan.
Ay, yuck.
Okay, hindi na natin kailangan ng bag na yun.